Hey, yo, we're back again. Good morning, good afternoon, good evening. For today's video, luluto ulit tayo at medyo nagtrending yung una nating video regarding sa adobong atay. So, ito na ulit si Boss Juan, okay? Align. Appear. Peace bomb. Alright, let's go. Yan, kompleto na yung ingredients natin. So, first is, yan, open the fire. Yan. So, for today's video, gulay tayo. Yan. Ginataang kalabasa tsaka sitaw. So, basic lang yan. Una natin, papainitin lang natin yung kawali. And then, papakulo na agad natin yung gata. Alright, so yan. Ang magmame, Boss Luan and Madam Hasmin.
Buhay na ba di ang ano?
Okay.
Apoy?
Yup. Ayan, gata lang. Gata muna. Purong gata. Ay, hindi pala siya. Basta kahit anong gata, pwede na yan.
Tubig. Tubig din.
After that, lalagyan natin ng konting tubig. O yan, so make sure na hinahalo nyo siya habang nainitan. And then, dito na rin natin ilagay yung pandagdag natin tubig para medyo may lasa. Lalatin ba ito?
Hmm.
So, yung wag stop.
Tama na.
Okay, stop. Boss Luan!
Stop.
So, isasama na rin natin to, yung bawang at sibuyas. And then, hintayin na natin siyang kumulo. Alright. So, yun guys. Advice nga pala, habang hinihintay nyo siyang kumulo, hindi nyo siya pwedeng iwanan. Kailangan tuloy-tuloy ang paghalo. Napaka-basic lang ng gulay na ano, tawag dito, ginataang gulay, kalabasa at sitaw. Kasi basta pag kumulo na yan, una gata, lalagyan nyo na siya ng sibuyas, bawang. Pag kumulo na siya, pwede nyo nang ilagay yung gulay. Alright. So, let's wait. Diba? Apaka-basic. Lagi tayong ano, naka-safety first. Alright. Tapos yan yung pampalasa natin, no? Sardinas na tumalsik. Alright. Dudurugin pa ba natin yan? Ayan lang ganyan. Buo.
Ay!
Alright. Hindi ba natin dudurugin? Oh, wag na daw. So, yan yung pampalasa natin. Then, wait again. Sardinas. Pagkain ng masang Pilipino.
Guys, yung sa mga gusto mapanood yung ano, yung isa natin tutorial, adobo nga tayo yun. Please see on the, ano, the channel. And thank you ulit sa mga subscribers natin. We are one hundred ten. So, pabuti natin ng kahit walang tigil ba. Magre-request ka na lang din eh, di ba? Kung may susuporta naman mas solid eh. Alright. Guys, kita nyo naman kung gaano ka-creamy yan. Gata with sardinas. And later, lalagay na natin yung gulay natin. Yung costing nito, umabot lang ng one fifty. Ah, depende sa inyo. Pero ano na to, pang good for ano na to. Good for eight, ten person. So we just waited na kumulo lang siya. Then lalagyan na natin yung gulay. Okay? Yun nga guys, alagaan nyo, no? Hindi siya pwedeng ano eh, yung pakuluin nyo nang hindi nyo hinahalo-halo. Okay? Buo-buo yung sardinas natin, no? So yan, lalagay na yung gulay. Alright. Haluin ba to? Yan, haluin daw. Gulit na natin. Remote. Ayun, si Boss Luan na. Boss Luan! Mm-hmm. Okay. Yan, wait natin. Lalagyan na ulit ng pampalasa. Yan, bubudbudan na natin ng pampalasa. Kahit anong pampalasa. Oh. Magic sarap. Alright. What's next? Asin. Yan, hihintayin na lang natin yan. Tatakloban na natin to, guys. Hintayin natin kumulo, then ready na to. Alright. After almost uh, five to ten minutes, and we're done. A yummy creamy uh, ginataang gulay ng kalabasa and sitaw. Guys, thank you for watching. Please uh, keep supporting. Maraming salamat sa panonood. Thank you. Please follow and subscribe. Thank you.